Naglabas naman ng resolusyon ng Philippine Contractors Accreditation Board na nagpapawalang bisa sa contractor's license ng siyam na kumpanyang pagmamayari o kontrolado ni Sarah Discaya. Inaprubahan po ng P C A B ang Board Resolution Number seventy-five matapos ang under oath testimony ni Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Idinitalye niya na siya ang may-ari at may kontrol sa siyam na kumpanya at ang mga kumpanyang ito ay may bid para sa government project. Ayon sa P C A B, inalisan ng lisensya ang mga sumusunod na kumpanya: Saint Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation, Alpha and Omega, Saint Timothy Construction, Amethyst Horizon Builders, Saint Matthew General Contractor, Great Pacific Builders, Y P R General Contractors, Waymaker O P C, Elite General Contractor. Idinagdag pa ng P C A B na pagkatapos ang masusing pagsusuri sa mga pahayag ni Discaya, ay ang patuloy namang accreditation sa mga korporasyong ito ay labag sa interes ng publiko, integridad ng industriya at government procurement transparency.